Hello guys! Today is March twenty-three, twenty twenty-four and today is our family day. So gagala ulit kami. Ito yung aking makeup today. Ayan. Insert ko na lang dyan mamaya yung mga ginamit kong makeup. Tapos sa accessory ito. Binili ko to sa Shopee. Less than one hundred. Ayan. Pero wala yung grado. Pang forms na kasi sayang. Hindi ko na nagagamit. Tapos ito, singsing, bigay ng kapatid ko. Tapos ito namang bracelet na to bigay ni Ate Grace sa akin. Ayan. Tapos O O T D ko. <laughs> Si Papa. Palda short. Saka ito. Si Papa hindi pa nag-ano, mainit kasi. Mamaya pa yung magbibihis. Tapos, sa bag ko ito, ginamit ko na kasi natetenga na lang sa cabinet. Nabili namin yan sa S M buy one take one. Sa ano lang kami, S M Bacoor lang kasi nagsawa na kami sa Festival Mall eh. At least yung medyo malapit-lapit. So ito guys yung mga makeup na ginamit ko. Una muna itong Bosuya na primer stick. Next, itong Ashley Shine Insta Cover B B Cream. Ito sinisimot ko pa. Next, itong Ashley Shine na cream concealer para sa under eye and pimple marks. Pinang-powder ko itong Wet n Wild Cover All. Tapos lip and cheek, itong Ever Bilena na lip and cheek stain. Purple plum niya. Perfect plum pala, perfect plum. Madali kasing gamitin yung guys kahit ipatong nyo sa naka-powder ng mukha. Blendable kasi siya. Tapos ito Flormar. Hindi ko pa rin to pinapakawalan kasi meron pa. Ayan. Tapos ginamit kong ano to? Makeup, makeup spray o setting spray, itong CoverGirl Outlast. Ayan, cooling setting mist all day wear. Ayan, ito siya. Ito bigay lang to sa akin ng kapatid ko eh. Kaya hindi ko alam kung magkano ito eh. Ay, ayan siya. Dirhams. Tapos sa aking empty guys, ito, naubos ko na siya, itong Daniel Watermelon Facial Mist. Ayan, simot na yan. Ito na yung huling makikita nyo siya dahil ito yung aking itatapon na. Dito kami sa food court kakain. Ang daming tao. Gusto ko rito Pinoy toppings. Ito tayo.
Ay, ayun pala may gulaman. Kung ganong headband.
Tinahi mo? Mahal na.
Ang ganda.
Magkano na nabili natin eh? One
Ang cute. Ang cute. Ito. Cute. Yan, tingnan mo. Baka magustuhan mo.
Alam mo, te, parang mas may kwenta pa to kasi sa binili na.
Ganda, oh.
Ay, sorry po. Plastic yan eh.
Uy, uy, eight hundred yan.
Ano?
<laughs> Hmm.
Ano gusto natin before?
Hmm.
Kung sa pa.
Ang kinang.
Taas pala eh. Taas ang takong. Pero mura siya oh. One, two lang.
Hmm. Ay, hindi maganda pag nakas...
Ayun. Ayun oh.
Maganda to. Hmm, cute. Ito mga relo.
Oh, three hundred lang gusto mo?
Pambata.
Ito cute eh oh. Parang maganda tong kulay nito.
Hmm.
Ay, hindi ba? Mo?
Cute. Ay, pailawin mo nga.
Hmm? Gusto mo? Nakaset up po ba yan? Di battery po?
Ang cute. Ang cute.
Ang cute.
Cute.
Ayun si Mannequin ang cute oh, kung mataba.
Cute ng print.
Katulad ng binili natin kay mama.
Hmm. Mas maganda pa nga yan eh. <laughs> Magkano?
Nine hundred.
Ito green, oh.
Parang cute yung pink.
Ang ganda. Cake na ano.
Ah.
Anong tawag dyan?
Parang alapay kunyari. Pero alam mo kung payat ka, ay kumataba ka. Purple lang ba ulit?
Too cute. Hmm. Ito pang kulay. Ayan, oh.
Ano yun?
Tingnan mo. Tingnan mo. Ay. <laughs>
Ay, parang tulad doon sa'yo.
Oh, pero napo-fold siya.
Pero ito yung, pero ito yung normal size na magandang pang ano.
Hmm.
Alam mo kasi yung ganyan, parang,
May bago si Pretty Secret.
maganda ba yan? Hindi nga nagkulay yung sa'yo dati. Oo, nito.
<laughs>
Sayang. Oh, hindi ko alam.
Pangtatak.
Kahit ano na.
Ube. Bumili kami ng ano dyan sa Baker's Fair. Yan. Bumili kami ng pianono. Ito yung binili namin no, sa Baker's Fair. Pianono.
one seventy. Naka-individually pack siya. Yan. Tapos ito, mamon. Ito, twenty-nine pesos. Ito, hopia. Macau. Ewan ko kung anong lasa nito. Hopia Macau. Anong lasa nun? Tapos ito yung sa brownies. Yan. Tig-isa lang kami kasi matamis yan eh. Ito, yung relo. Pambata to eh. Pero ang cute niya. Yan. two ninety-nine. Magti three hundred na. Cute.